Yan guys, tingnan niyo po yung ginawa ni Rocky sa bintana ko. Rocky, what you do? Oh. Ito po ang ginawa po ni Rocky. Ayan. Ginawa po ng aking mabait na si Rocky Boy. Sinira niya po yung aking blinds. Ah, giray. Pati yung mga halaman ko nagtapunan na doon sa baba. Ayan. Siguro po may dumaan dito sa bintana tapos kinahulan niya. Baka yan, napalaban na yata si Rocky dito. Rocky! Rocky! Ang bait mo. Yan, sinira mo na yung bintana ni Mami. Ayan. Sinira niya po yung mga blinds. Ayan, guys. Ayan. Paano ko ipipix to, guys? Ayan. Ang bait ni Rocky Boy. Ayan po. Guys. Si Rocky Boy. Pagkagaling ko galing sa trabaho, ito talaga naman ang aabutan ko naman, Rocky. Ang bait mo. Ay, kuy. Rocky. Why, oh why? Why, oh why? Rocky? Say sorry. Say sorry to mommy. Say sorry. Say sorry. Say sorry to mommy. Say sorry. Say sorry to mommy. Say sorry. Say sorry. Yan guys. Hindi ko alam kung paano ko gagawin to guys. Ayan o. Alright, ipipix ko po muna mga lalabs. Ayan guys. Si Rocky Boy ang bait. Parang binagyo yung bahay, aba. Napalaban yata si Rocky dito sa bintana. Eh, Rocky. Say sorry to mommy. Uy. Oh, sinira mo yung blinds natin. Ayan. Bait mo ah. Okay, bye guys. Magpipix muna po ako ng blinds. Ayan. Winasak na ni Rocky Boy. Guys. Bye guys.